Nakakaloka pala ito ang na-experience ni Rochelle Pangilinan na pagtatraydor mula sa isang kaibigan. Pamilya na nga rin sana ang turing niya rito kaya talagang nalungkot siya sa nangyari. Pero ang payo ng kanyang asawa na si Arthur Solinap, kausapin niya raw ito para ma-address ang issue. Ayan.
Ah, ano ba nangyari, may nag-traydor?
Kasi ang nangyari dyan, may interview sa kanya dun sa Pop Diva, Sarap Diva
Oo.
Sarap 'di ba?
ni Carmina Villarroel na parang natanong siya kung meron ka na bang naranasan na parang pagtatraydor ng isang kaibigan na inamin niya na meron daw, na hindi niya akalain talagang close sa kanya na nakarating sa kanya na talagang kinonfirm na magaling lang kapag kaharap siya pero pagtalikod na kung ano-ano nang sinasabi against her.
Oo. Meron?
Na nangyayari naman talaga kahit sa atin na magkakaibigan, di ba?
Oo, oo.
Oo, correct.
Kahit sa naman, kahit sa ano yan, sa ordinaryong tao nangyayari sa show, lalo.
Sa showbiz, marami, lalo.
Pero hindi niya binanggit kung sino.
Hindi kaya member ito ng ano, Sexbomb?
Possible.
'Di ba?
Oo, matagal niya nakasama,
Kasi parang, oo, matagal niya
Oo.
oo.
nakasama, pwede. Pero yun, iniisip lang natin, pero hindi
Pwede.
<laughs> Oo.
natin sinasabi na talagang, iniisip lang natin kasi sila yung talagang, oo, kasi yung sex bomb,
Puwede rin naman katrabaho niya dati.
Wow.
sila yung talagang super close ni Rochelle, di ba? Pero
Mm.
Yesterday.
hindi natin alam, pero close na close naman sila. Pero meron mga ganun. Kala mo close na close ka, pero pag talikod na, ay alam mo yun, siguro, ay, ganun, ganun, di ba? May mga ganun talaga.
<laughs> Ay.
Pero hindi niya kinumpronta after niyang
Oo.
Alam mo may naalala ako, meron din siya naging close nung ginawa niya yung Encantadia.
malaman. Okay? Okay. Okay.
Baka baka din pwede
Puwede rin. Ay
Ah, baka yun.
rin dun, 'no?
oo, parang nabalitaan ko 'yan,
Meron ba
Oo, 'di
ah,
sinabi na may issue na
ba?
oo.
ganon?
Oo, baka gano'n.
Oo. Oo.
Pero tama naman yung sabi ng kanyang mister na si Arthur Solinap, kausapin mo.
Mm.
Oh, kasi kung close talaga kayo, tinuturing niya pamilya, pwedeng sabihin niya, oh, about tayo, oh, friendship, ano naririnig ko na gano'n, di ba? Pero minsan, ang hirap din sabihin, eh, di ba?
Mm.
Oo.
Parang hindi, ililita, tago mo na sa sarili mo. Ay, at least alam mo na sinisiraan ka niya.
Oo, iniiwasan na rin siguro ni Rochelle ang gulo kapag
Oo, parang gano'n,
Ayaw niya
sinabi niya.
di ba?
na ang confrontation, 'di ba?
Mm. Yes.
Correct.
Confrontation.